Good morning mga kabogsi. Nandito tayo ngayon sa uh, track and field ng Montano Hall. Ang daming nagpa-practice mga kabogsi. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan. Ayan mga kabogsi. Oh. Ano pa? Lalakad na rin tayo. Ayan. Dami. Mga softball, softball yata, baseball.
Aldo! Ha? Aldo!
Dahil ng Cavite City Baseball, City League. Ah, mga isang ikot tayo. Dalawa. Ayan, tatrabaho. Sa tuktok. Construction ng building. Cavite National High School. Ayan. Cute ng mga aso. Ba, pati yung nag-aalaga, cute. Lakas yung pasok ngayon eh. Ayan ang aming mayor. Tarpon. Four story. Kailan nag-umpisa? June twenty, twenty twenty-four. Completion date niya, May one, Labor Day. Lao. Ito yung pinaka-oval mga kabogsi. Ayan. Ayan.
Ang daming project ngayon. Ino-overtime to kasi ayan, may generator eh. Oh. Ayan. Cavite National High School Gymnasium. Oh, nagkaroon na ng gymnasium ang Cavite High. Yan, bawat grandstand may nakalagay na Cavite City. Yan, Mayor Denver Reyes Chua, Unlad Cavite. Yan ang generator. Nakakalahati na tayo. Ay, dito tuwing umaga, kailangan na alas singko nandito ka na. No, napakarami na takbo. Ngayon kasi ano na eh, alas otso na. Meron pa rin. Hindi na natin inabot yung mga nagsusumba. Kasi alas siyete pa lang yan, tapos na. Ito yung pinaka-main. Ito yung parang stage yan. Dito minsan nagtatanghal. Yan, sigurado yung mga kakandidato ngayon, gagamitin nila to ngayon. Yan. Kasi malawak to eh. Oh. Hanggang dun. Naman. Soccer. Ayan. Soccer naman yan. Ayan. Dalawang grupo.
Ito yung baseball eh. Wala masyadong tao sa baseball. Mga tapos na sila. Yung Little League Baseball. Ang dami pang ginagawa. Oh. Ayan. Grandstand pa rin siguro to. Yan ang mga trabahador. Ito yung pinaka-opisina. Ayan. Yung soccer. Ah, may anak kayo dito mga kabogsi. Yan o. Pa-practice. Yan mga, mga soccer player ng Cavite City. Bata pa ito siya, mga twelve years old to fifteen years old lang ata to. Baka wala pa. O mga thirteen under to. Ayan. Araw-araw, pa-practice. Sira na yung goal. Re-renovate na yan. Goal ng soccer. Eh, opisina, oh. Ito, babakuran pa rin siguro to. Pasukan ng mga sasakyan to eh. Ayan, oh. Wala pa siya talagang gate. So, kagagawan pa ng gate yan. Ayan. Daming project ni Mayor. Sana manalo pa rin siya para tuloy-tuloy ang pagganda ng Cavite City. Uwi na tayo guys. Tayo dadaan. Itong kalye na to is Chief Martin. Kalye na Chief Martin.
Ngayon, wala na natin.
Parang nga ako namulot ng batong buhay sa ano? Sa Ilocos, ang gagawin dito pa. Ayaw umuwi. Kaya aquarium to eh. Kaya kami ka pa rin dito eh.
Yun yung mini park nila. Wala na nagme-maintain. Yan. Yun. Ito, alin na to, Crisini na. Crisini. Nandun yung entrance ng high school. Lampas ng barangay na yun. Yung entrance ng high school. Telecommunication Tower na P L D T. Ayan. Laki na, no? Pitch Black Auto Shop. Ito na. So, Alpha Mart. Yan.
So, Lopez Jaena. Kali ng Lopez Jaena. Kakaliwa tayo dyan. Ang haba ng pila ng pandesal. Bakery. Ito, Padre Pio na to. Itong kanto. Mahaba itong Padre Pio mga kabogsi. Ganda niya sa dulo. Palas ng dulo nito, Padre Pio. Ah, kwadra. Palas muna mga kwadra. Lalampas. Ang haba nito Padre Pio na to. Dito yung gawaan ng mga tolda. Yan. Ewan ko magkano isang set. Ginagawa tolda doon ang pagawaan. Yan, si Konsehal Renan Montoya. Good morning, Konsi. Ito yung bilihan ng mga malagkit, pansit, merienda. Yan. Punta ka lang dito, mura lang dyan. Ito, Kalye Tren. Yan. Kalye Tren. Parking lot ng mga mayaman.
Siya, para hindi siya stress, hindi siya P G H, malapit siya sa P G H. Kasi, pag siya pumula rito sa Luneta, stress na siya sa nanay niya, pagod pa sa biyahe.
Sensya na kayo mga kabogsi, medyo ito yung Pats and Sam, Samala po yan. Yung tinda ng mga puto, mga ube, yan. Pinakagawaan nila yan. So, Kingdom Hall, Jehovah Witnesses. Tatawid na tayo. Yan ang gandong Pampantipio. Ayan, King Plaza, Cavite City. Malaking mall din po yan. Ah, dito tayo sa card. Sa opisina nila yan. Sarado ngayon, Sabado. Kung gusto mag-withdraw ng mga savings mo dyan. Ito yung Twin Gas. Town Gas, Town Gas pala. Town, Town Gas. Yan. Ito, bilihan ng pagkain ng uh, mga paso. Pa, aso. Yan. On Bank. B D O, magkatabi yan. P. Julio yung iskinita na maliit na yun. Nilabasan na size ko. Ayan, Pandayan, Bookshop. Hmm, yan. China Bank. Savings Bank. Yan.
Ito yung Pag-asa Institute of Cavite Incorporated. Diyan, ang mga nag-aaral dito, kalimitan, mga Chinese. Oo. Karamihan Chinese. Ayan, ayan. Ewan ko kung bukas pa yan. Baka nagsara na yan. Ayan. Petron. Ito, Alpha Mart. Ayun. Alpha Mart. Ganito lang tatapusin yung video mga kabogsi kasi malapit na tayo sa umuwi. Malapit na, ilang kanto na lang. So, sana huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe, like, and share na rin po sa mga kaibigan nyo. Maraming maraming salamat po. Bye-bye mga kabogsi.